May update po ako dito po sa ginagawang Laguna Lake Road Network o L L R N dito sa paligid po ng Laguna Lake. Ayon sa ating source po, may go signal na po ang Asian Development Bank. Ha? Siya po, sila po ang magpopondo dito po sa project. At sa ating balita, aabot po ng uh, one point seven billion dollars, ha, dolyares po ang pondo para po tapusin itong Laguna Lakeshore Road Network Project. At gusto ko rin pong i-correct yung dating kumakalat po sa social media na magkakaroon po ng malawakang reclamation sa Laguna Lake sa pagitan po ng Sucat at Bicutan para lang po ito itayo itong L L R N, ano, ay hindi po raw totoo yan. Dito po sa final arraign, uh, alignment nitong L L R N na ito, nakikita po natin ngayon sa ating screen, ang buong project ay gagawing elevated highway kaya wala pong mangyayaring reclamation. Balikan lang po natin kung ano po itong L L R N o Laguna Lakeshore Road Network. Tandaan po natin itong pangalan na to mula ngayon. Ang Laguna Lakeshore Road Network Project ay fifty-one kilometer road network sa baybayin po ng Laguna Lake. Iikot po yan sa buong paligid ng lake. Itinatayo po ito bilang paghahanda sa lumalaking bilang po ng motorista na nanggagaling po dyan sa Timog Katagalugan o sa south of Metro Manila. At sa pamamagitan po nito ay maiibsan po ang bilang ng motorista na nagsisiksikan po dyan sa South Luzon Expressway. Yung mga kaibigan po natin nakatira sa Los Baños, ano? Araw-araw po na penitensya yung kanilang pagluwas po sa kanal, uh, Metro Manila para sa kanilang trabaho. Bago po sila makarating sa S L E X Calamba, nakuubos na po ang kanilang pasensya at sa, dahil po sa tindi ng trapiko. O, balita po natin ay tapos na po ang detailed engineering design po ng Laguna Lakeshore Road Network Project Phase one na ginawa po ng magka, magkakasanib at magkakasamang City Engineering International, ano, yung Chodai Company Limited, Oriental Consultant Global Company Limited at ang Nippon Engineering Consultant Company Limited. Ang Phase one po ng Laguna Lake Road Network ay thirty-seven kilometer po, ano, uh, more or less. tatlumpu't pitong kilometro ang haba at magkakaroon po ito ng walong interchange o walong toll plaza dyan po sa may uh, toll plaza nga ba ito? Interchange po dyan po sa may Sucat, sa Alabang, sa Tunasan, uh, sa San Pedro Biñan, uh, sa Santa Rosa, sa Cabuyao at sa Calamba.
Base po sa mga plano, ito po ay two-lane highway na may eleven point eight kilometer na viaduct mula po sa Lower Bicutan hanggang dyan po sa may Muntinlupa. Opo, elevated viaduct. At twenty-five point eight kilometer na combination po ng offshore viaduct at embankment mula po Muntinlupa hanggang Calamba. Magkakaroon po ng additional one lane bawat direksyon sa pagitan po ng Sucat, uh, Muntinlupa at Santa Rosa, Laguna. Maglalagay din po sila ng cycling track ah, at promenade sa pagitan po ng Tunasan at San Pedro. Gandang pasyalan po yan. Pag natapos po ito, ano, magbabago po ang buhay ng mga ating mga kababayan nakatira sa paligid po ng Laguna Lake. Malaking ginhawa po sa mga namamasukan dito sa Metro Manila at bibilis naman po ang daloy ng mga produkto ah, at uh, raw materials na nanggagaling po sa mga pagawaan po dyan po sa may south ng Metro Manila at ganun din po sa ilang bahagi ng Rizal. Ang malaking tanong siguro ay kung gagawin nga po itong tollway o may bayad. Ibig sabihin, no, magbabayad po ng toll ang mga dadaan po sa L L R N, ano? At kung magkano. Yan ay katanungan po. Sa ating pagkakaalam po, di ba, ang pondo sa pagtatayo po nitong L L R N ay manggagaling po sa A D B sa pamamagitan po ng uh, loan ng ating gobyerno. At babayaran po ng gobyerno yan mula po sa ating mga buwis. Pa. Kaya sakaling gawin po itong tollway, ba hindi na po dapat singilin ng operator yung ginastos po sa pagtatayo nito, di ba? Dahil babayaran na nga po ng gobyerno eh. Kapag siningil po yan ng operator, mapupunta lang po yan sa sariling bulsa dahil nga po bayad na po ng ating gobyerno. Ayan, di ba? So yan po katanungan, sana po ay uh, katulad nitong C six, hindi siya naging tollway, kaya napakarami pong kababayan natin ang nag-i-enjoy dumaan po dyan. So babantayan po natin ito sakaling maging tollway at kung magkano. Sana naman po ay hindi na. By the way po, ah, yung phase two po ng L L R N o Laguna Lakeshore Road Network, dadaan naman po yan sa baybayin po ng mga bayan po dyan sa Rizal, ano? Binangonan, Morong, Tanay, Pililla North, Pililla South, ah, pati Jala-Jala, Santa Cruz, Victoria, Calauan at hanggang sa may Los Baños. So Rizal po at Laguna, iikutan po niya. Medyo exciting po ito, taabangan po natin.